Hello po mga kapatid, good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa tatlong uh, love team. Yung isa po ay naging totoo na at ang pangalawa po ay papunta na sa nagiging totoo. <laughs> Ayan po mga patikim lang yan po mga kapatid, tayo po ay bibigyan ko po ng reaksyon ito pong si ang Rochelle at ang Uh, Jomcar at ang E D C. Ayan mga kapatid, ito po ang tatlong team na sakalam. Minahal po ng masa, minahal sa buong mundo sa ang Rochelle at ang Jomcar at E D C. Mga kapatid, ako dito, curious lang po ako dito sa tatlong love team na ito. Bakit po ang mga basher hindi po tumigil? Diba? Yun lang po ang napansin ko. Bawat love team po may kanya-kanyang basher. May napansin po ako dito mga kapatid. Abang po ako nanonood, nakikiramdam sa bawat reaksyon ng ating mga kababayan, mga kasamahan, kapatid dyan sa Kalingap, at ang mga viewers po. Alam niyo po, nakakalungkot po mga kapatid, dahil naobserbahan ko po, nandyan din po sa loob ng Kalingap ang matindi pong basher ng bawat team. Di ba po? Unang-una, ang Rochelle. Talaga pong nakatanggap ng todo-todong batikos until now, mga kapatid. Basher nila. Hindi po sila tigilan. Lalo ngayon pong sila na ni Roel of Malalag. Pero tuloy-tuloy pa po ang basher ng Rochelle. At higit sa lahat po na nakakalungkot, dito po sa love team ng Jomcar. Di ba? Grabe po. Nakakalungkot po yung mga nababasa natin na kung ano-ano ang sinasabi nila dito kay Carla. Na si Carla po, wala man lang pong sinasabi at never po silang pumapatol sa mga basher. Di ba?
Nalulungkot po ako dahil isang uh, love team po na talaga pong sinubaybayan na nakakasu- nakakatuwa. May talaga nandyan po yung uh, kilig, saya ang mararamdaman mo po sa Jomcar. 'Di ba? Pero po, hindi po yan pinaligtas ng mga basher. 'Di ba? Kung ano-ano po ang sinasabi nila dito po kay Carla. 'Di ba? Alam mo niyo po, bumibilib talaga ako dito kay Jomar. Dahil dinadala niya po sa maging mabuti po ang takbo ng kanilang relasyon. Nakakakilig po dahil sa buko. Nabuko po sila na sila na po. Di ba? Nandyan po yung kilig nila dahil po yan sa buko. Pero mga kapatid, ang dami nilang basher na kung ano-ano ang sinasabi nila dito kay Carla. Di ba? Hindi na lang sila naging masaya. Di ba? Alam nyo mga kapatid, kung tayo po panunuorin natin at suportahan ang love team ni Kalingap Rab, magiging masaya po tayo. Magiging bata tayo. Ang puso natin, pakiramdam natin, tayo ay sixteen years old lang. I'm fifty-six years old. Pero pakiramdam ko, batang-bata po ako na nai-in love dito po sa Jomcar. Di ba? Kaya mga kapatid, please, wag na lang po natin intindihin ang mga basher na yan. At dito naman po sa Edsen, sa E D C, grabe po ang pakilig po ni Beyonce. Ang ganda-ganda po ni Beyonce at ang sexy niya. Pang-model po ang katawan ni Beyonce, di ba? Kaya naman, Ido, Diyos ko po, Ido, muntik mo nang mahalikan si Beyonce sa ganda ng katawan niya at ang kinis po ng katawan ni Beyonce, di ba? Ang ganda-ganda niya. Kaya, kayo mga kapatid, bawat love team, mahalin natin. Huwag natin silang ibabas. Kayong mga love team, Rochelle, Jomcar, Edsy, magkaisa kayo. Labanan nyo ang mga basher na yan. Magkaisa tayo para yung mga basher na yan.
Matunaw. Pero alam niyo po mga kapatid, kahit anong gawin natin, ibabas at ibabas tayo niyan. Dahil sila walang kaligayahan. Hindi sila marunong maging masaya at magmahal, mga kapatid. Di ba? Si Ate Malou nyo, Malou de los Santos, talaga po, nandiyan pa rin ang kilig sa love team na yan. Dito po sa Rochelle, ako po, ipinauubaya ko na yan. Dahil po sila, may privacy na. Dahil sila na. Dahil ako noon, nung talagang nandiyan pa yung kakiligan, talaga po, pakiramdam ko, batang-bata po ako. Dahil sila po ang minahal ko na love team. Ngayon po, nararamdaman ko po dito sa Carla, sa Jomcar, na patuloy na nagmamahal ang puso ni Malou de los Santos. Di ba? Pakinggan niyo po yung mga sinabi nila doon, lalo-lalo na po sa buko na sungkit ng buko ang puso ni Carla, ni Papa Jom. <laughs> Alam niyo po talaga, tuwan-tuwa ako po. Alam niyo, pinauulit-ulit ko po mga kapatid itong kanilang uh, dialogue talaga. Grabe, lalo na doon sila sa ano, na, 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 na parang nangangarap. Talaga pong napaiyak ako doon sa point na sinabi niya, dalawa lang ang mahalaga sa buhay ko, ang Sunshine at si Jomcar, si Jomar po. Dahil si Jomar daw po ang nagbigay lahat ng kaligayahan niya at yung mga uh, uh, kahinaan niya at higit sa lahat ang pagiging mahiyain niya, nawala yun dahil po sa kulit ni Jomar. Talagang makulit po si Jomar. At si Jomar po naging bata. Totoo yan po. Dahil kami ngang mga viewers na uh, kinikilig, nagiging bata na rin kami. Na ano, marami po dyan, seventies, eighties, na kinikilig pa po dito sa mga love team na ito. Lalo na po, dumakot tayo sa E D C. Di ba? Ang E D C po, naging swak po yung tambala nila ng Jomcar. Ang saya po nilang ban panuorin yung banding nila. Di ba? Kaya sana po, please po sa mga um, mga love team o yung mga kanya-kanya pong may supporter po nito ng Rochelle, ng uh, Jomcar at E D C, sana po magsanib na kayo para po labanan itong mga basher. Di ba?
Kaya lang nakakalungkot po ah, mga kapatid ah, ako'y nalulungkot po dahil maraming issue po na lumalabas na fake, ah, fake daw ako, na hindi daw po ako kalingap, na ganun. Kaya nalulungkot po ako mga kapatid. Totoo, promise. Dahil ako po, yung nakakakilala sa akin, mga two thousand twenty until now, ay ako po walang ginawang masama sa loob ng kalingap. Nandyan ako sa loob ng kalingap para sumuporta. No? Kaya, yung mga ganun, fake news. Uh, ano mang sabihin nyo, ako po ay mananatili na sa kalingap. Di ba po? Kung ako man ay hindi tunay na kalingap, I'm very sorry. Dahil marami akong ebidensya na kailangan kong patunayan na ako talaga nandyan sa loob ng kalingap. Diba? Nagsimula ako mag-reaction. Reactor ako ni Kuya Val. Reactor ako ni Kalingap Rab. Reactor ako ni Roel of Malalag. Bakit ngayon sasabihin ako fake? Oh my God, Malou Delos Santos, nakakaawa ka na. Diba? Kaya mga kapatid, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Kung tayo man po ay fake, tayo naman po ay hindi plastic. Totoo lang po tayo. Wala sa atin ang kaplastikan na yan. Diba? Kaya ang mga basher na yan, tamaan kayo ng kidlat. <laughs> Tamaan kayo ng kidlat. <laughs> Ayan mga kapatid, ah, ito po ay talaga po lang, ah, ah, totoo ito, serious po ang sa sinasabi ko na ah, Diyos na lang ang bahala sa atin kung ano man po yung mga nangyayari, mga basher, mga issue na yan na ipinupukol sa atin, Diyos na po ang bahala sa kanila. Marami pong salamat sa patuloy na naniniwala po kay Malou Delos Santos at marami pong salamat sa Team Rochelle, Jomcar at Idsi sa suporta nyo sa akin, lalong-lalo na po dyan sa loob ng Kalingap. Marami pong salamat at marami pong salamat sa aking mga kaibigan, Mighty Amy, Bupil Mix Vlog, Hayat's Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Ah, Banat Bagsik, Cel T V P H, Malou Delos Santos po. Please support po natin. Go go lang. Laban tayo doon sa tama. Ah, ibagsak ang mga mali. Ha? <laughs> Ayan ba po mga kapatid, bye-bye po. At marami po talagang salamat. God bless you. Ang God na lang po ang bahala sa kanila. Marami pong salamat. Bye-bye you.